You know, forty-one thousand, forty-one thousand eight hundred seventy-five.
thirty-one. Itong black.
Oh, yung black. So, ganun na rin yung blue dial. Yan. Yan ang mga solar. Ito naman, Seiko Divers naman to. Yan. Si Seiko Diver X pala. Seiko Diver X. So, ang price niya ito, forty-one thousand eight hundred seventy-five. Yun.
Seiko Diver X.
X, oh. Yan, mayroon naman tayong Seiko, Seiko X, uh, Seiko Diver X po mga guys. So, ganito rin. Uh, price po mga guys. So, ganun din. Ah, uh, oh, forty-one thousand eight hundred.
Presyohan.
Ayan, mga ganito.
eight hundred seventy-five.
So, mayroon naman tayo rito mga Seiko na cover black dial. Ah, thirty-one, thirty-four thousand eight hundred. So, ito, ito, to. thirty-four thousand eight hundred by guys. O, di ba? So, ito ng mga presyo siguro naman, hindi naman pag sabihin ma-scam pa kayo mga ano, lahat na yan.
Oo, sa ganyang presyo.
So, mga brand new, brand new yan. At sa mga legit na legit yan. Ito talagang bilihan ng mga original na relo dito sa Avenida mga guys.
Solar guys, oh, thirty-one thousand.
Yan. Alright, so magandang umaga mga guys. So, welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So, nandito lang tayo sa area kung ito po yung bilihan ng mga relo natin sa mga original na mga relo mga guys dito. Sa Avenida lang dito sa update natin. So, lagi tayo nag-update dito mga guys, so para makakuha kayong idea sa mga baguhan na sa ating YouTube channel sa mga dito na makakabili ka na hindi mga original talaga. Ito mismo mga tindahan. So lahat ng mga oh, shoutout nga lahat sa mga subscriber natin. So lalo lalo sa mga uh, from Canada, no, sa mga subscriber natin. So dito tayo sa tindahan, samahan niyo ako para mag-update sa mga uh, mga relo daw. So let's ituturo ko sa inyo kung saan ang katamang way dito. So let's go. Oh, ayan mga guys. So dito yung uh, galing Monumento, sige. Galing Monumento yung jeep niya sa L R T lang, ano, bye-bye man tong L R T. So makikita mo to mga guys. So yung ano mga guys sa Avenida Shopping Center, no. Yan, dito lang pag-ikot lang papuntang itong jeep na guys, papuntang Santa Cruz yan. So itong ikot lang mga guys, so makikita mo to. Ito mo po yung tindahan ng mga mga relo dito, mga brand new at mga ano yan, mga legit na relo to mga guys. Yan. Yan dito ah, yan dito. So kuha lang tayo ng update price lang tayo mga guys. So para makita tayo mga bilihan ng mga original na mga relo dito sa Avenida, no. So ito po yung mga relo Alba to mga guys, mga about mga relo relo natin. So ibang oring mga relo dito na mayroon sila rito, no. Mayroon tayo rito mga ano, so mga iba't ibang ori dito, mga rado, mayroon din sila mga rado mga guys. So yan, pambabae lahat. So bago na din papakita man natin yung tamang ano. Sino?
Yeah. Ah. So yan dito mga guys, so dito mga Alba, to mga Alba, mga brands natin, mga relo natin. So mayroon mga tayo dito mga guys, mga uh, Seiko, o mayroon din mga Seiko divers, so mga Seiko five, mayroon sila. So ito mga stainless to ng mga guys yan. So napakadaming pagpipilian ito mga guys. Nakikita mo sa mga stand dito, napakadaming uh, mga maraming ano diyan. Ito po yung mga relo po dito, mayroon sila ito mga guys. Yun, ang dami. So mayroon tayong mga pang budget meal din ng mga relo doon mga guys. So yung mga, nagbibigay sila ng So yan mga guys, mayroon din sila dito nag ano. So hindi lahat sa mga estante, yung mga klaseng relo dito mayroon sila. So mayroon silang mga relo dito, nagbigay silang, so nag-sale sila, nagbigay ng fifty percent off na, no? Yan, makita mo itong mga ganitong ori na mga uh, relo natin dito sila, mga yung binibigay ng fifty percent, no, pang babae, pang lalaki, mayroon sila rito. So fifty percent discount mga guys, yung mga katulad ng mga uh, look ng mga relo na yan mga guys yan. Yan, yun, tapos balikan natin yan. So doon, ang dami pa pwede natin mga ano, mga pwede maabil natin mga relo dito mga guys. Yan. So napakadami itong hilera na to. Yan, mga Casio to. Ito mga Casio to, mga relo dito mga guys yun. Dito mga pang ano lang to, for example ito mga to. Ah, uh, so yung mga presyo natin. So ipapakita natin mamaya. Dami. Yan dun mayroon pa. Yun. Dami. Sa laki, laking pwede nyo pag-iikutan dito, maraming mapagpipilian mga relo dito mga guys. Yan. So mga mga quartz na mga mga karamihan dyan, mga Casio, mga quartz. So doon tayo sa mga automatic na relo. So update, kukuha tayo ng mga price doon, mga ayun, katulad nito mga ano, mga Seiko five na automatic na to naman, no? Mga Seiko five na automatic, depende, ang dami mga look, ang dami mga iba't ibang mga ano siya, dial. Yan, mga Seiko divers o ah, Seiko dive, Seiko five. So mga presyuhan po ito mga ganito mga guys, mga gold plated, nine thousand seven hundred fifty. So mga ganyan mga Seiko five mga guys, mga presyuhan, no. Yan. So yan mga ito nine thousand for example ito mga guys, so itong uh, may kasama siyang gold plated dun sa bracelet niya. So ang price niya nine thousand three hundred ang price niyan. Nay? Tama ba? So yan mga nine thousand three hundred. So mga so mayroon parang list daw yan ng mga presyo niyan. Uh, may discount pa yan. Katulad nito na uh, Seiko five na black dial, no, nine thousand seven hundred fifty. Yun yun yun. Yan mga katulad. So mga ganun kadalasan ka mga seven thousand seven hundred fifty ang kadalasan sa mga gold plated na relo natin, no, sa mga yan. So naghanap ng mga kayo mga Alba mga guys, mga about mga Alba sa mga stainless, so mga uh, relo, no. So mga price naman nito ba four thousand one hundred one hundred twenty-five ang price na ito sa mga Alba mga guys, mga presyo niya. Ah, ayan. So mga yun, sa mga di ang dami kang pagpipilian dito sa mga Alba dito mga guys, mga stainless, no. So yun, dito naman tayo sa ano, Divers ba to? Seiko Divers to? So mga ito naman sa Seiko Divers mga guys, ang presyo nito twenty-six thousand, depende sa mga dial na. So ito for example ng black dial, no. Ah, malabo ng matang Tony Vlog ah. Ito, ito pa. Ay, ito nakita na. Ay, ito. So ito pong blue dial mga guys, so twenty-six thousand ang price. So ganun kadalasan, no. Yun, twenty-six thousand ito mga uh, Seiko Divers po mga guys. Depende na siguro so anong lalim ng dagat ng sisiri mo.
two hundred yan, sir.
Uh, two hundred meters daw ang kaya daw dito mga guys. Ito, mayroon tayo ito na ano. Ah, ito to, Seiko Divers na ano, two hundred din to. fifty-seven? fifty-seven thousand. So may tanong tayo, may ba yung mga solar ba ngayong ano? Ah, yun, mga solar yon. Ayun. So dito muna tayo, no. fifty-seven thousand five hundred ang price nito ng uh, Seiko Divers po mga guys, sa uh, two hundred meters po ang malala. So mayroon naman tayong blow. Itong blow dial ba?
Ito, no, mga Seiko.
Ah, ganun din.
Ganon din yung price.
Uh, itong blow dial sa taas mga guys, ay nasa ibabaw. Ah, twenty-six thousand po mga guys sa mga presyohan to yan, no? Yan. So mga ganun na mga presyo, may iba't ibang mga dials yung mayroon sila rito mga guys.
Mayroon dito guys, may magkano to?
Yan. Ah, okay. Kaya sa mga about na mga Seiko Divers.
sixty-eight thousand one hundred twenty-five guys sa Seiko na to.
So yan, sa mga twenty-six thousand, uh, fifty-seven thousand, yun. So legit na legit to mga guys. So hindi mga ano yan ha.
thousand, no? Mga original to.
Hindi mga tawag yan, hindi mga replica yan.
Ito mga original guys na mga Seiko.
Tama ba ako, ma'am? Okay.
Tama ka dyan, Tony Vlog.
O, doon dapo tayo. Since so hindi lang to mga ano mga guys, iba't ibang mga ano sila mga gadget dito mayroon sila ha.
Meron din tayong alba ng mga pambabae dito, oh.
Yan mga wall clock. So yan.
Yan, oh.
Dami, dami natin maikot dito. Doon tayo sa mga ano. So mga mababat naman dito sa mga album mga guys. So dito mga presyuhan dito. So for example ito mga iba't ibang mga lock, iba't mga dial. So ang presyuhan dito mga kadalasan to mga guys. So uh, ano siya Alba na automatic. So four thousand four hundred ninety ang mga presyuhan to. Depende mga ano dial, no. So yung kadalasan ng mga presyuhan nito, mga about na mga pang ano ah uh, ano diyan ito. Mayroon din na four thousand eight hundred eight hundred mga guys.
Ito guys, so four thousand three hundred
Yan. Yung mga presyuhan yan. Yan, may four thousand six hundred mayroon. Yan, Alba. Yan, dito naman tayo sa mga ito. Ganito ang katulad nito, mga ganitong lock na ito.
Yan, iba-iba guys.
Ang five thousand six hundred ang price po nito mga guys, mga ganito.
May five thousand
Yan. Yan, mga five thousand six hundred. Yan, mayroon tayong four thousand one hundred nine sa mga, mga price.
four thousand nine hundred.
Yan, okay. Yan din. Sige po. Yan, mayroon naman tayo dito sa mga tungkol dito, mga six thousand eight hundred mga guys, sa mga katulad nyo no, no, no.
Ladies play, ladies play.
So may mga green dial, uh, Orange dial. So makikita mo ito yung mga ganda sa dulo mga guys. Yun, yun, yun. Yung kulay orange, ang price yan. Uh, Alba rin yung mga guys. So three thousand nine hundred ninety-nine ang mga presyo ito mga guys yan. So update na na update natin mga guys. So ganun na lang din ng ano natin. So continue update. So mga about ng itong ganito mga guys. So four thousand three hundred eighty ang mga price na ito sa mga ganito nito mga guys yan. Yan, yan. So may four thousand eight hundred yung blue dial, four thousand eight hundred nine ang price. So naghanap mga about mga Seiko. Kung naghanap naman kayo mga Seiko solar mga guys, sa mga solar na Seiko, Seiko, Seiko lang ba 'yon? So Seiko na solar yan.
Seiko.
No? Ito to yung mga solar. No? Ayan mga solar. No? Sa mga presyohan ng mga Seiko solar mga guys.
Talaga. fifty mahigit?
eight eight thousand mayroon.
eighty?
Ay hindi. thirty-one thousand mayroon ito katulad niya, no? thirty, thirty-one thousand eight hundred seventy-five. Ito to, so solar niya.
O yan, thirty-one thousand.
thirty-one thousand. So mayroon naman tayo ng twenty-three thousand three hundred one hundred twenty-five. Yung mga about mga so, mga solar yan, no?
Mga solar yan.
So mga solar.
Ito din, solar din to.
Na, oh, solar yan, yan. No? Solar, mga solar na Seiko. So ito rin mga guys, ito yung mga solar naman ng ano, uh, mga solar.
Magkano halaga niyan?
Ito mga solar yan. E, ito mga Seiko, Seiko divers na to.
Ito solar. Ito. Oo. So, walang presyo.
So, yung pangalawa.
Walang presyo nakalagay.
Di no? forty-one thousand.
thirty-one.
forty-one thousand eight hundred seventy-five.
Itong black.
Oh, yung black. So ganun na rin yung blue dial. Yan. Yan yung mga solar. Ito naman Seiko Divers naman to. Yan. Si Seiko Diver X pala. Seiko Diver X. So ang price niya ito forty-one thousand eight hundred seventy-five. Yon.
Seiko Diver X.
X, oh. Yung mayroon naman tayong Seiko Seiko X, uh, Seiko Diver X po mga guys. So ganito rin. Uh, price po mga guys. So ganun din. Ah, uh, uh, forty-one thousand eight hundred.
Presyo one.
Ayan mga ganun.
eight hundred seventy-five, no?
Oh. So mayroon naman tayo rito mga Seiko na cover black dial.
one thousand, grabe.
Ah, uh, thirty-one, thirty-four thousand eight hundred.
Oh no.
So ito ito to. thirty-four thousand eight hundred by guys. O, di ba? So ito ng mga presyo siguro naman hindi naman pag sabihin ma-scam pa kayo mga ano, lock na yan.
Oo, sa ganyang presyo.
So mga brand yung brand yan at sa mga legit na legit yan.
Talaga, legit yan.
Ito talagang bilihan ng mga original na relo dito sa Avenida mga guys yan.
Solar guys, oh, thirty-one thousand eight hundred.
So mayroon na tayo dito mga stainless mga guys. So Seiko. So ito yung atang nagbibigay sila ng uh, may mga discount. Di ano, uh, Seiko siya. Ang presyohan nito mga guys, uh, fifteen thousand seven hundred fifty. Yon, yung katulad yan. So mabibili mo na ng four thousand five hundred ninety-five. Yon, yon, yon. Ito yung mga hilira na to.
Discount niya.
Mm. Ang dating price niya fifteen thousand ha. fifteen thousand seven hundred fifty. So ngayon four thousand, laki na wala no?
Wala.
four thousand five hundred ninety-five na lang.
Halos kalahati.
Ah, na Seiko ha. Ano Seiko yan? Seiko ayan.
Ah, basta mang, oh, basta makita mo na lang dito.
Ano ba ito? Seiko. Seiko.
Pumasyal ka na rito.
Seiko watch. So,
So, mga automatic. So, ito, ito, Seiko ano rin to. Anong klaseng Seiko to? Mga stainless black dial, no? So, ang presyo naman ito, thirty-four thousand. Ito, white dial, no? thirty-four thousand four hundred seventy, uh, three hundred seventy-five price.
yung, yung white dial na yan.
Oh. Oh. Tapos mayroon tong ano, yung gold dial po, guys, uh, gold bracelet, so pati dial gold, no? So, ang price niya thirty-one thousand nine hundred, nine hundred. thirty-one thousand nine hundred yung gold plated.
thirty-one thousand nine hundred sa gold plate.
Gold plated na may parang parang mga black dial, no?
Okay.
Uh, thirty-one thousand eight hundred.
Yung, yung,
Alright.
itong blue, Tony Vlog.
Ah, yung blue guys, so twenty-six thousand two hundred fifty. Ang galing mata talaga na yung malinaw mata ni Tony Vlog.
Ang linaw na mata ni Tony Vlog.
Ano talaga? twenty-six thousand
two hundred fifty.
two hundred fifty. Ayan, so yung blue dial, ah, so black dial, parehas na lang din siguro yan.
So, Seiko five pa rin yan, ha.
Magkalok naman siya. Yan. Ito naman, ano tong Seiko guys?
Uh, Seiko pa rin, pero black dial, no?
Seiko pa rin. Black dial at saka white dial. So halaga na forty-one thousand one hundred twenty-five ang price.
forty-one.
Oh, siyempre, ama, oh, forty-one thousand. Update forty-one at forty-three thousand to one hundred twenty-five.
forty-three thousand one hundred twenty-five. Wow.
Oh, oh, siyempre, ikaw makakabili ba dyan? Sa mga mayaman lang yan.
Ah, uh, mga mayaman talaga to.
Para update lang natin, makakuha sila ng, para makakuha sila ng idea sa mga about mga, oh, doon, doon, doon sa ano tayo.
Update lang natin para sa inyo to mga viewers, no? Sa mga viewers natin. Tayo, dito tayo.
Ito mayroon tayo ng ito, ito lang, no?
Oh, hello po.
Oh, sa Alba pa rin 'yon. Automatic siya. Pero maganda mga look siya, ha?
Ito pa rin.
Oh, 'yon.
Parang Seiko five ang dating, ah.
Oh, 'yon sa mga, oh, parang wow. Ang mga presyo guys.
Oo, no?
six thousand ba? six thousand eight hundred fifty-five. Ito, ito, ito.
six thousand.
Mga red dial, black dial, blue dial, tsaka ano, iba't ibang itong hilira na to, ha. six thousand, six thousand eight hundred fifty-five. Alright? O, di ba? Ayan, dito, ito, itong mga, ito, mga look. Ang ganda mga dial, parang ano, no, mga Seiko rin, no, ang mga, ano, Seiko five dial, no, ganda mga look, oh.
Ganda, no? Gandang look, no?
So, ang Alba rin sa mga guys.
Alba, Alba.
Oh. Ang price nito ba guys? So, eight thousand two hundred fifty lang.
two hundred fifty.
Ikaw ba, masasabi ba man, hindi original yan? Oh, di ba?
Original na yan, six thousand two hundred fifty.
Ibang, sa ibang branch yun, sa mga doon sa ano, ilang, sa ibang planeta. <laughs> Yun, sa bangketa.
Ibang planeta doon.
<laughs> Sa ibang planeta, iba yon.
Oo.
Mga delikado ka pa ron. Ito, for example yun, mga blue dial.
Oo. Dito. Oh, yan.
Oh, seven thousand six hundred lang. Ikaw ba, may fake ba yung ganyan?
Hindi.
Wala. May fake ba ganyan mga presyohan?
Wow.
Wala.
Wala, wala.
Oh, yan. seven thousand six hundred. Depende ang loob.
Oo, no?
Okay. May bahala na sila pumunta rito para makakita ng mga presyohan.
Bahala na silang pumili. Oo, makita nila ng personal, no?
Okay. So, yan.
Grabe, oh.
Ang dami ito. Sa mga baba rito, mas lalo.
Baba pa, oh.
Mga gandang baba. Oh.
Yan, Alba.
Sa mga presyohan, six thousand three hundred. Oh, thirty lang mga yun. Ah, six thousand three hundred. Oh, dito man kaya mo mga presyohan yung mga ganun. No? Yung mga ganitong itsura. Wow.
So, saan?
Ito, Tony Vlog, oh. Yan, oh.
Ay, yung pambabae siya.
Ang babae.
Uh, pangregalo, kung may shota kayo, yung pangregalo.
Oo, pang regalo.
Anong brand sa mga yan guys?
Ah, uh,
Uh, sa mga six thousand, din, six thousand two hundred fifty.
ano ba to?
Ayan.
Nakalagay na brand.
Alright.
Hindi makita eh.
Okay. So, malabong mata na kasi.
Ah, pero pang ano, pang babae, no?
Oh, ayan.
Pang regalo, guys.
Oh, so, dami din mo.
Okay.
Laki dito guys, oh. Makita mo yung look at mga tindahan dito, napakadami mga pagpipilian ditong uh, bilihan ng mga relo dito mga guys. Oh, so, naghanap naman sa mga presyo na Alex Alexander Christie.
Sander Christie.
Yan, sa mga presyo naman dito. So, sino ba yung nagrelo yung mga artista niyan?
Ah, uh, oh, mga yan.
Si Alex Dixon? Ayan, yan man. So mga presyo ito mga guys, so mga about ng price naman nito, ah, uh, kayang-kaya sa bulsa. eight thousand six hundred lang mga mga ganun mga Alex San, uh, six thousand, ah, eight thousand six hundred.
Magkano? Magkano? three thousand, six thousand, eight thousand six hundred.
Yan, ayan. Oh, yan, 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 yung katulad yan, oh, yan, yung black dial, no.
Oh, dyan sa Alexander Christie, no?
So ang dial niya black. Ay, yung ano, so yun, mga kadalasan niya fourteen thousand, yun, yung ano, yung dalawa.
Yun, nandun sa dulo.
Ay, ito, ito, camera. Ayun, dalawa na yung magkatabi.
Oo.
Ah, uh, fourteen thousand, fourteen thousand nine four hundred ninety-five. Yan, yan, yan. Yan, yan.
Ah, fourteen thousand nine hundred ninety-five.
Oh, ninety-five. Ayan.
Oh, dito naman sa Tissot.
So dito naman sin ano, Tissot.
Tissot.
Tissot, ang price naman sa mga about ng mga Tissot ba? So ang price nito, highest price nila, forty-three thousand five hundred ang presyo sa mga Tissot ha, sa mga brands na relo natin, yan.
Oo. Okay.
Babae, lalaki yan guys, sa mga uh, stainless o ano, stainless ba siya?
forty-three thousand five hundred sa Tissot na yan.
Oh, forty-three thousand five hundred. Oh, yan. Yan, dito naman sa about ng ito. Anong ano, pi, Fatima ano, Tina, Tistina?
Ah, ano to? Festina. Oh, Festina.
Tistina sa about ng mga look ng mga Tistina mga, sa ang price nito three thousand nine hundred ninety-five lang, mga ganun about.
three thousand nine hundred ninety-five.
Oh, oh yan, mga lock na yan, yan kadalasan.
Yan, no?
Yan, so punta tayo rito, ano to?
So, punta tayo dito.
Naabutan ka na naman, baka mo eh. <laughs> Sabi, wag. Hindi, joke lang. Oh, yan, katulad pang babae guys, no. So ang price nito ba sa mga six thousand, ah di, one thousand na lang, one thousand six hundred forty-nine lang mga guys. Yan, yan dalawa. Yung na gold plated, oh.
Yung dalawang yan. Gold plated, no?
Yan.
So, ang pangalan niyan,
Ito. Yan dito. So dito naman tayo sa ano. Ito mga about naman sa pambabae rin to mga guys. Ito nga. Kuha lang tayo sample ng isang piraso.
so yung Alexander Christie.
Oh, yan, Alexander fifty di four thousand two hundred fifty-five lang mga guys.
O, tingnan natin kung ano yung presyo niyan.
four thousand. four thousand two hundred fifty-five lang mga ganito mga guys.
four thousand two hundred fifty-five, four hundred fifty-five.
four hundred fifty-five. Ayan, ayan, sa mga presyohan mga guys. Ayan.
So, dito.
Dito dito sa mga ano, katulad nito.
Yan. Orient Star.
Ano?
Orient Star.
Orange Star. So, ang price nito mga guys, all Orange Star.
Orient Star.
So, yan, medyo makaano ang tayo.
Ano tayo, no?
thirty-four thousand four hundred ninety-nine mga presyohan itong mga dito to.
Yan, Orient Star.
Pa Orange Star talaga, alam mo naman yung mga presyohan yan, mga brands natin yan, mga ano.
Oo, talagang brand, no?
So medyo tataas na tayo mga price yan, mga ganun about mga.
Kita mo ba? Kita mo ba?
Oh, shout out po sa lahat ng mga namimili rito, sa lahat ng mga customer at sa mga subscriber natin, no. So dito, dito, ito, ito. Ito mga guys, so ito. Ito pong eight thousand sa mga about mga lock na yan, eight thousand six hundred, six hundred lang mga presyohan lang yung mga lock ng ganyan mga guys.
Kano Tony Vlog?
eight thousand six hundred lang.
eight thousand six hundred.
Oh, ayan, dito naman tayo sa orange pa rin, no.
Santa Barbara.
So ayan mga ano. Ayan. Ang price naman ito, itong lock naman dito na ito. Ito po ano, anong ano? Orange Star din, no.
Orient Star.
Ang price ng black uh, white dial mga guys, so black dial, so ang mga presyo natin mga guys, so sixty-three thousand four hundred ninety-nine.
sixty-three thousand four hundred ninety-nine.
Oh, yan sa mga lock na lahat ng ng uri ng lock na yun, o anong dial o anong dial siya.
Oh.
Ang presyo sixty-three thousand four hundred ninety-nine.
sixty-three thousand four hundred ninety-nine.
Oh, okay, di ba?
Okay, good.
Kayang-kaya sa mga mayayaman.
Kaya. Oh, ito pa, oh, yung ano, no?
Ayan, no?
Santa Barbara.
Uh, Santa Barbara, ang lock ng price nito, kadalasan ang price nito, ah, uh, five thousand nine hundred fifty lang. Lang ha. Yan mga lock lang.
Lang yan, ah. five thousand nine hundred fifty.
Okay, alright.
Yun, five thousand nine hundred fifty, no?
So, maghanap naman kayo sa mga about ng mga doon sa mga pangbata, mayroon tayong pangbata rito mga guys.
Santa Barbara.
So, hindi lang pangbata, kaya naman mga ano diyan, mga pambabae, no. Sa mga presyohan nito, tingnan natin, sample natin mga presyohan nito.
So,
Ano yun, mga presyohan yan. Oh, dito dito na lang tayo sa mga about ng mga presyo. Valentino. Oh, anong problema?
okay.
Bigla tamimi ka. Yan. So, ang kadalasan price nito, four thousand nine hundred lang itong kadalasan ito, four thousand nine hundred lang.
four thousand nine hundred.
Oh. So, dadapo tayo doon sa mga nagbibigay na sila ng fifty percent sa mga anong klaseng relo. Ang kinagandahan nito, mga fifty percent to mga guys, nagbibigay sila ng fifty percent sa babae, lalaki.
Okay.
Oh, di ba? Nakapagaganda, oh. Oh, nagbigay ng fifty percent, no? Ang presyo, oh, ang presyo, ang presyohan dito mga guys, oh, five thousand two hundred.
Hindi, wala po. Sa akin na kayo ko.
five thousand two hundred ang mga presyohan nito.
Cut na lang po yun.
Kaya mga about ng pangbabae, mga pwede babae lalaki po, ma'am?
Pa-cut na lang sa kanya.
Babae lalaki, no? Kaya? Ay, babae lang talaga. Pambabae yun. So, so ang price nito mga guys, five thousand two hundred. So, ilis mo ng fifty percent.
Okay.
O, di bababa na siya, no?
Oo.
Yan, nagbigay. Pero hindi lahat ng mga relo rito nagbigay ng fifty percent. Yan, mayroon naman dito ng five thousand three hundred. Parang ganun lang karamihan yan. Basta less than thirty percent. So, mayroon dito mga ano, katulad nitong lock mga guys. seven thousand three hundred. Ito, yan mga, oh, yan mga guys, na ano, no? Maganda na rin ang ano natin. Hindi natin mapwede mag-isa-isa yan. Sa napakadami nito mga guys, oh.
Daniel Prime, no?
Yan. Da, hindi, hindi, okay lang. Hindi natin makikita talaga. Mga, hindi ma, ito, mga bilihan ito, mga legit na mga relo.